Malaki ang naitutulong ng iba't ibang programa ng pamahalaan upang makapagbagong buhay ang minsay naligaw ng landas at naging biktima ng ilegal na droga. Isa sa mga may programa para sa kanila ay ang D A T R C Mountain Province. Narito ang report. Malaki ang naging pagbabago sa buhay ng dalawang persons who use drugs o P W U Ds nang matapos nila ang kanilang rehabilitation sa Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center Mountain Province o D A T R C M P. Ayon kay D A T R C M P Social Welfare Officer three Judeline Tayog, nagkaroon ng behavioral changes sa mga nasabing individual sa tulong ng primary care program ng D A T R C.
Uh, apart doon sa nakakatulong ho para doon sa kanilang compliance sa court order, mm-hmm. no, may mga behavioral changes din, which is I think one of the most important as well, na let's say uh, may mga nakikita ho tayong pagbabago as reported by mga family members or nung patient. But apart from from that siguro, sir, doon sa more than doon sa hindi paggamit is yung makita ho talaga natin na kahit papano, sir, is nakapagsimula sila ng ng magandang relationship ulit doon sa family and community.
Habang patuloy ang paghakbang ng D A T R C upang matulungan ang mga P W U Ds, ay umaasa din sila ng mas malawak na intervention sa tulong ng mga komunidad at sa pag-unawa na ito ay isang sakit o disorder na kailangan ng gamot.
We try as much as possible na uh, maging holistic yung interventions, no? It may not be perfect kasi on our end, we recognize naman na we have limitations, mm-hmm. particularly sa sa budget, yun nga sinasabi po natin. But um, uh, part of the the mission of the center to provide equality and holistic services to the patient. Kaya ang ginagawa natin, uh, sir, as much as possible, yung mga domains na tatouch ho natin pagdating po sa interventions.
Ang Outpatient Drug Treatment and Rehabilitation Program ay isa sa mga level ng programa na ginagawa ng D A T R C M P kung saan ang mga individual na enrolled dito ay kinakailangang mag-undergo ng apat na oras na session sa isang linggo sa loob ng anim hanggang labindalawang buwan. Kabilang sa kanilang pagdadaanan ng group and individual counseling sessions, psychoeducation sessions, spiritual enrichment sessions, physical activity, health and nutrition lectures, family dialogues, home visits, life skills training at iba pang need-based interventions. Sa pagtatapos ng kanilang rehabilitasyon ay patuloy pa rin ang monitoring ng D A T R C M P sa pamamagitan ng aftercare program.